Oh, Brothers Love guys, tan-awa.
Wala kayong kita. Wala nang kumita. Mahirap po talaga, ma'am, kasi yun lang yung inaasahan namin sa ngayon.
<laughs> Iyahang gikuan, iyahang manghod oh.
Hindi kami nakatulog ng maayos kasi palagi ka nakikiramdam, baka ah, ano, puputok na naman ulit.
Parlor ni siya. Awa. That's my kuya.
Ang Mount Kanlaon, dito po nanggagaling ang tubig ng dalawang major rivers dito sa Central Negros.
<laughs> Oh. Iyahang kuanon, iyahang manghod oh.
Ang area po na nako-cover niya para sa supplyan ng tubig is one hundred fifty-eight thousand five hundred hectares.
Magsige na sila away guys, pero ang kuya, kuya jud man siya. So, masuko ra siya pero dili jud niya napatulan niyang manghod.
Isa sa malaking problema ngayon sa lugar, kawalan ng malinis na tubig.
Di man ka kasalot og may kuan, dali lang man pod inoras man magsugod.
Magparlor siguro ni siya oh. Magparlor ka kuya?
Yung tubig namin sa ngayon is contaminated.
<laughs> Naamay ka ng kurso nak, beautician.
Kami ang nagsusupply ng drinking water to this affected barangay. Ang Mount Kanlaon, ikatlo sa pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas.
Dili uy. Dili manggod tanan kana day mga artista, mga kuan man na lalaki.
Sunod sa Mount Mayon ng Bicol at ng Taal Volcano sa Batangas.
Iyahang kuano niyang manghod eh unsay tawag ana? Unsay tawag ana nak?
Una itong sumabog taong eighteen sixty-six.
Bread na?
Sa paglipas ng mga taon, nakapagtala ito ng mahihinang pagsabog.
Ana. Oh.
May kumakalat din ngayong post online na ang pagputok daw ng Kanlaon parang may pattern.
<laughs>
Tuwing atres daw kasi ng Hunyo.